5:30 lang labas mo. Hanggang ngayon, wala ka pa. 5:30 lang? Hanggang ngayon? Nakikipag-anuhan pa yata ito. Barkadahan.
Sabi mo may program sa school.
Ayaw niya makinig. Pauwi na yon. Pauwi na.
Dapat hindi na umuwi.
Hindi.
Uuwi pa? 5:30, ano? Hanggang ngayon, wala ka pa. Nakikipag...
May program nga sa school. May program sa school.
Ay, naku, wag na ka kayo. Kayong tayo kumuugong.
Galit na. Pauwi na siya, pauwi. May program lang.
Umuwi pa!
Iinaantay mo, di ba? 20.
5:30 hanggang ngayon?
Uuwi na nga. Ano, hindi pwede maggawa si Kasey ng mga activities? Pauwi na yon.
Anong oras na?
Uuwi na nga. Uuwi na. Pwede ka naman kasi matulog. Darating naman yon.
Nakikipag-anuhan yata rin yung animal na ito, ah.
Nanay, kiss. Nanay, kiss.
Eh! Ano, Kasey, nandiyan ka pa?
Hindi to si
Uuwi ka, hindi.
Kasey. Binibidyo lang kita. <laughs>
5:30 lang labas mo. Hanggang ngayon, wala ka pa.
May program nga ni sa school. May program sila sa Ynares. Uuwi ka na magalit. Inaantok ka lang eh. Hindi ka lang makatulog ng Casey.
Sabihin mo! Kung uuwi pa, hindi na! Anong oras na?
Uuwi yan.
Nakabuisit, nag-aantay ka sa wala? Nag-aantay ka, 5:30 lang ang labas? Hanggang ngayon, wala pa?
Ahem. Lema.
Saan ka ba nagpupunta, Kasey? Huwag mo sabihin, practice na naman! Ibang practice na yan, ah!
Okay, okay back there eh. Patay na.
Ka! Di na ka panipaniwala yung ginagawa mo, ah.
Ang dami pala nila oh. Pauwi na!
Andiyan na?
Oo.
Kasey! Ano, gusto mo? Ba, bibigyan kita ng ang kumot dyan. Unan.
Program.
Balabon?
Program.
Ano? Puta?
Program sa school.
Uya! Pagkugin mo! Sasabunutan niya ko.
Program lang naman sa school. Galit na galit.
Kumakaringking ka na yata.
Hindi yun nagkakaringking. May program sa school.
5:30 lang, hanggang ngayon wala pa.
Ayaw mo kasi makinig. Sinasabing may program sa school.
Sasabihin mo lang, practice, practice.
May program.
Practicean mo yung pagmumukha mo.
Program. Pag sinasabi, ayaw mo pakinggan.
Eh, tapos wala. Alas 5:30 lang ang labas niya eh.
May program.
Ano sabihin mo?
Hindi ka kasi nakikinig sa sinasabi.
Say again? CO, the asshole you shot.
Eh, kung minsan naman, maaga pa yan.
Yeah.
Umuwi ng maaga. Ngayon lang nadigil.
May ano nga sa school, may program nga. Ha?
Ma'am, wala nga si Kasey.
Oh.
Ayaw ko matulog na wala si Kasey.
Pauwi na siya.
O, sabihin mo, ma, pauwi na. Kasi hindi kami nanay mapakali na wala ka.
Oo. Pauwi na yon. Sige, dyan ka muna.
Ayaw ko pumasok ha sa kwarto na mag-isa lang ako, mama.
Andito naman mga bata, oh. Oh, ayan na nga siya.
Ang dalaga ko.
Ang sexy. May event kasi sila eh.
Pinag-uusapan ka pala namin eh. Aha. Sarap.
Hindi nga daw siya matulog nang wala ka.
Pinag-uusapan ka pala namin. Oh, ayaw ko matulog na wala si Kasey.
Ano event niyo, be?
Acquaintance party.
Ayaw ko pumasok sa kwarto.
Acquaintance? Acquaintance na ba ngayon? Ano yan?
Ito ng bibi ko.
Gamit ko, pag
Ah.
Mama, nandito na si Kasey. Dito ka lang.
Uuwi na ako. Ah.
Mama, bakit?
Andun na.